Oh, may ano na oh. Tawag dito. May kalsada na oh. Pero hindi, may ano na oh. Sementado na kaagad. Ang bilis oh. Ayan oh, yung update natin ngayon dito. Ayan, ginagawa na yung kalsada. May kalsada na kalahati. <laughs> Hindi natin alam kung nabili na yan o hindi pa. Depende kung hindi binenta nung may-ari, wala silang magagawa.
Naman dito pa.
Ang lakas, ang taas ng tinambakan nila dito, oh. Taas oh, tingnan nyo. Oh, napakababa. Nasa baba namin, tapos ito yung semento sa taas oh.
Ano naman kung ano nila ito ba? Bunga tapos
Maalon. Ako matakot kasi. Ako ba? <laughs> So ayan, nandito na tayo sa Golden Bill, yung pabahay na tatlong palapag yung pagkagagawa. Kung napanood nyo yung unang video natin dito sa ginagawang pabahay na to, eh, napakalalim nung hinukay nila yung pundasyon. At makikita nyo na halos may mga poste na para sa unang floor, tapos sa second floor na. At yun, no, tuloy-tuloy na doon na sa kabila ay may mga bakal na rin, tinayuan na nila mga bakal. Tapos dito sa kabila, oh, halos binubuhusan na rin nila. Pero ito yung na-preview kasi natin dun sa unang video natin dito. At makikita natin na napakalalim nung hinukayan nila para sa pundasyon ng bahay. Pero yun, makikita nyo na ngayon, oh, lapitan natin. Ang ginawa nila, tinabunan nila yung, tawag dito, yung pundasyon, basta yung baba. <laughs> Napakalalim niyan kasi lampas tao. Ayan, oh. Kikita nyo, tinabunan nila.
Yung ilalim, yun na pala yung pinakasahig. Akala, kung napanood ninyo yung unang video natin, kung gaano kalalim yung pundasyon nito, masasabi ko napakatibay talaga ng pagkakagawa nitong pabahay na to kasi tatlong palapag to nakikita natin sa design nila. At yun nga, na-amaze ako kasi yung pundasyon talaga nung pabahay na to napakalalim. At makikita nyo naman din yung mga bakal na yan, oh, kung gaano katataba. At yung poste kung gaano kalaki, eh, parang 1 foot ata yung lapad yan o mahigit pa. No, 1 feet o mahigit, basta. Kung nakikita niyo yung poste na yan, oh. Tapos yung ginamit nilang bakal, ang tataba, oh. Para sa mga beam, ayun, oh. Lalaki niyan. Oh, mga 10, 12, ewan ko, basta tingin ko malalaki. Tapos yung pagkakagawa nila ng mga pundasyon yan dyan, eh napakalalim. Hindi ko in-expect na ayun pala yung pinakapundasyon na nung mga bahay na to. Ganun katibay, katrusted at kalalim yung pagkakagawa nila. Ah, oh, ang galing oh. Tingnan nyo to. Nakikita nyo yun dun oh. Parang yung beam, may beam pa sila oh. Tapos siguro ito na yung first floor. Kikita nyo oh. Ayun oh. Kikita nyo ba ayun oh? Kikita nyo yung, ayun yung beam na yan. May beam pa sila. Tapos ayun na yung first floor. Kaya masabi ko talagang napakatibay nito yung pagkakagawa na to. Kung napanood nyo yung video talaga natin, nung unang video natin dito. So, nakaka-amaze na ganun ka-trusted yung pagkakagawa na nila dito sa pabahay nito. Itong tatlong palapag na gagawin dito sa may Malainen Bago. So, ayan, makikita natin katulad dito. Ayan, oh. Aray ko. So, ayan, oh. Diba? Yung kikita nyo yung beam na yan, ayan, oh. Tapos lalagyan nila ng lupa na nito. Ayan, oh. Itong kinakatayuan natin. So, ito na yung first floor. Ang galing, di ba? Kaya masasabi ko napakatibay ng pagkakagawa nila dito sa pabahay na to. Oh, hindi basta-basta. At makikita nyo naman yung beam na yan kung gaano din kalalaki. So, parang 6 ang lapad, pero yung lapad niya yung ganito, napakalapad, ayun, makikita nyo naman eh. Okay, so shout out sa ano, bilib ako sa developer din itong gumagawa ng mga pabahay na to kasi masasabi ko na hindi nila tinipid yung mga materyales at pagkakagawa nila dito sa pabahay na to. Itong tatlong palapag na pabahay na to. So ayan oh, kikita niyo yan oh. Ang kapal nung pahaba na ganyan, yung pahaba, kikita niyo ba?
So ayan, oh. Yung paba na gano'n, ang kapal, ang taba. Tapos itong patayo na to, ayan, oh. Ayan, oh. Medyo okay naman yung bakal. Pero yun talaga, yung sa poste, o ang tataba din. Matataba, makakapal. So ayun, galing. O, ilipat natin para mas makita nyo na mas maayos. So ayan, ang ginagawa nila. Tatambakan nila na ganyan. Parang katulad muna nito, mangyayari. Tapos lalagyan na nila ng putik na ganyan para maging pantay na katulad na nito. So ito na yung beam. So pantay na sila, o di ba? Okay. Tinatawag tayo ni Kuya at <laughs> meron ata siyang ano sa atin. So yung pa, yung mga ano doon, no? Mga ginagawa nila. Ganda nga po. Ganda nga po, sir.
Boss, ano ba ang ano natin dito?
May content ko kasi ako sa YouTube channel. So, ang content ko ay mga pabahay. So, may nag-request ko kasi sa akin na isa sa mga supporters na kung pwedeng mag-update daw po ako sa pabahay dito sa Gondelville kung okay na daw po yung ano. So, yun po yung ginagawa ko. So, para magkaroon lang ng info yung mga possible ba yung beneficiaries ng mga pabahay po na to, sir. So, kaya kinukuha ko ng video regarding dun sa content ng aking YouTube channel. So, yun po yung
Eh, alin ba pabayan, inano mo?
Usually lahat, basta pabahay ng gobyerno na possible na kung anong mga pabahay, hindi lang ho naman to, pati din ho doon sa kabila, pati doon sa may Kalubkob. Halos lahat ho ng mga pabahay, yun po yung content ko, sir. Kaya may mga nagre-request sa akin kung pwede nga daw pong mapasyalan yung mga pabahay para makita na nila kung ano na po yung development, yung mga pabahay na pinagagawa ng gobyerno. So yun po yung aking content, sir. Halos lahat sa mga pabahay. So yun po yung kinukunan ko at pinakikita at sinasabi ko rin sa kanila kung gaano kaganda at ka-trusted yung mga pabahay na ginagawa ho dito sa Gondelville. Usually, sinashoutout ko nga rin yung developer. Sinasabi ko na napaka-trusted at